Magandang araw, magandang gabi sa lahat. Bago kayo mag-scroll down o scroll up, pakinggan niyo muna ang aking mensahe. Baka sakaling makatulong ito sa inyo. Hindi ko na kasi matiis na nalilinlang kayo ng dyablo. Sumulat ako ng paliwanag kung paano kayo makakarating o makakapasok sa kaharian ng langit. Bale ito. Yan. Babasahin ko na lang sa inyo. Simulan ko na. Magandang araw, magandang gabi mga kaibigan at kaaway. Itong mensahe ko ay para sa lahat ng nasa lupa. Gusto nyo bang makapasok sa kaharian ng langit? Kung gayon ay ibibigay ko sa inyo ang paraan upang ang paraan. Una, itatanong ko muna sa inyo kung naniniwala ba kayo sa impyerno. Alam kong karamihan sa inyo ay naniniwala dito. Pero ang tunay na impyerno ay nasa lupa. Di totoong pag masama ka at namatay ay mapupunta ka sa impyerno. Pag ang buhay mo ay puno ng kalungkutan, yun ang matatawag na impyerno. Walang kasiyahan at puno ng pagdurusa. Minsan sa buhay natin ay napupunta tayo sa tinatawag na impyerno sa ganong kalagayan. At ang iba pa nga ay tumatagal ng taon, pahinga ng konti, babalik na naman. Danas ko yan for 14 years, pabalik-balik. Ang hirap ang pagpunta ko sa impyerno. Ang impyernong ito ay pagdurusa ay hindi sanhi ng kasalanan. Ito ay paraan ng dyablo para tibagin ang iyong espiritual na lakas. At pag mahina ka na, tsaka ka niya titirahin. Ang iba ay tuluyang nababaliw sa sobrang depresyon at kalungkutan. Nadarama nila, na kalungkutang nadarama nila. At biglang papasok ang dyablo sa buhay mo. Mag-o-offer ng tulong gamit ang salita ng Diyos. Aalokin ka nila o aalokin ka nilang umanib sa isang relihiyon, at pag pumayag ka at umanib, dahan-dahan ka nilang bibilugin at paiikutin sa pamamagitan ng salita ng Diyos mismo. At dahan-dahan, gaganda ang buhay mo at ang impyerno ay di mo na mararanasan sa lupa. Hanggat napapakinabangan ka nila Hanggat napapakinabangan ka nila. So ano ba ang pakinabang nila sa'yo? Walang iba kundi pera. At bilang isang miyembro ng isang relihiyon, hihikayatin ka nilang mag-anyaya ng iyong pamilya at mga kaibigan upang sumapi sa relihiyong iyong napasukan. Ang relihiyon ay nilikha ng dyablo upang linlangin ang mga tao, paikutin at ang mga aral na mula sa Biblia na pinagtahi-tahing katotohanan. Bakit pinagtahi-tahing katotohanan? Pagkat ang katotohanan nila ay nanggaling sa isang bersikulo, ngunit ang karugtong na paliwanag ay nasa ibang pahina ng Biblia. Tapos bibigyan ka nila ng matalinong paliwanag upang mapaniwala nila ang kanilang mga kasapi. At patuloy na suportahan sila sa pera. Patuloy na suportahan sa pera ang kanilang simbahan. Ang pera ay nililikom nila upang mapanatili ang kanilang kapangyarihan sa lupa. Ngayon, paano ba tayo makakapasok sa kaharian ng langit? Nagbigay ang Panginoong Hesus sa mga tao kung paano tayo makakapasok, kung paano tayo makakapasa sa pagsubok sa lupa at makapasok sa kaharian ng langit. Una, sabi ni Jesus, kung ano ang ginagawa mo sa iyong kapwa ay siya ring ginagawa mo sa akin. Ibig sabihin nito, hindi lang si Jesus ang daan mo papuntang langit, kundi lahat ng iyong kapwa. Kung tao ka, kapwa mo tao. Pagkat malinaw na sinasabi niya na kung ano man ang ginagawa mo sa iyong kapwa ay siya ring ginagawa mo sa kanya. Kaya kung gagawa ka ng kabutihan sa iyong kapwa ay para na rin si Jesus ang inibig mo at tinulungan. Sabi <clears throat> ni Jesus, ako ang daan at ang liwanag. Walang sino man ang makakapunta sa Ama kung hindi dadaan sa akin. <coughs> Maliwanag ang sinabi ni Jesus. Kaya maging mabuti ka sa iyong kapwa para makapasok ka sa kaharian ng langit. Paano ba maging mabuti sa iyong kapwa? Ang pagtulong ba ay sapat? Ang sagot ay hindi. Ngunit ano ba ang kulang? Unang-una, respeto, pagpapahalaga at pag-ibig. Pangalawa, huwag mong husgahan ang iyong kapwa sa anumang sitwasyon. Hayaan ang langit ang humusga sa kanya.
Ano pa ba ang isa pang paraan para makapasok sa kaharian ng langit? Sabi ni Jesus, kung di ka babalik sa pagkabata, di ka makakapasok sa kaharian ng langit. Tanong, paano bumalik sa pagkabata gayong matanda ka na? Sagot, kailangan mong maging inosente uli. Paano ka magiging inosente? Paano ba bumalik sa pagiging inosente? Sagot, ano ang pangunahing ugali ng inosenteng bata? Sagot, kapag may nakita silang taong nagugutom, halos madurog ang kanilang puso. Halos madurog ang puso nila at gagawin nila ang lahat upang makatulong. Ganun ng isang inosente. Di tulad ng mga nakatatanda, walang pakialam sa kapwa. Totoo ba na maliligtas ka ng relihiyon? Sagot, hindi. Sa kasaysayan ba ng Biblia, meron bang napili ang Diyos at nag-promote ng kahit anong relihiyon? Ang sagot ay wala. Kahit si Jesus, hindi siya nag-promote ng kahit na anong relihiyon. Iba ang pagbabautismo ni Juan Bautista at ang grupo ni Jesus kumpara sa pagko-convert na ginagawang bautismo ng mga relihiyon. Kukonvert ka sa isang relihiyon, maililigtas ka ba ng relihiyon? Mag-isip kang mabuti kasi kawawa ka lang kapag dating ng panahon. Bagkus hindi ka man mapunta sa impyerno, babalik ka lang sa pagbalik mo sa langit, ilulubog ka lang sa banal na tubig upang makalimutan mo ang lahat. Pagkatapos, re-reincarnate ka sa lupa. Tapos simula ka na naman back to zero kasi wala nang iyong alaala. So, ayun lang. Maraming salamat sa lahat. Sana kahit papano merong makapanood ng video ko para maunawaan nyo kahit papano. Huwag maging sarado ang utak. Huwag basta maniwala. Maging malaya ka.